Modernong pamamahala sa gobyerno isusulong ni PBBM para sa susunod na taon. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Isusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang makabagong pamamahala sa gobyerno para sa susunod na taon. Iginiit ni PBBM na kailangang ipagpatuloy ang pagsasamoderno ng structural changes ng gobyerno dahil obsolete na ito o luma na. Binigyang diin pa ng Pangulo na mahalaga ang structural changes dahil makakatulong ito sa pag-readjust halimbawa ng fiscal policy, monetary policy at spending policy. Ito anya ay hakbang upang tuluyan ng makalagpas sa epekto ng COVID-19 pandemic. Naniniwala rin ng Pangulo na ang ginagawang structural changes ay may malaking epekto sa pamamahala sa gobyerno para sa susunod na taon. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.